Sa December eight na gagawin ang canonical possession and installation ng bagong arsobispo ng Archdiocese of Cotabato na si Archbishop Charlie Malapitan Inzon, O M I D D. Si Bishop Inzon ay ikalimang arsobispo ng Archdiocese of Cotabato at papalitan niya ang nagretirong si Archbishop Emeritus Angelito Lampon, O M I D D. Naunang tinanggap ng Santo Papa ang pagretiro ni Bishop Lampon matapos nitong maabot ang mandatory retirement age para sa mga obispo na seventy-five years old. Pinamunuan ni Lampon ang Archdiocese simula pa noong Enero ng taong twenty nineteen. Ang installation ni Bishop Inzon ay kasabay rin ng Feast of the Immaculate Concep- Conception sa December eight na siyang patron saint ng Cotabato City Cathedral, kung saan nakatakda rin gawin ang Episcopal Coronation of the Image of Immaculate Conception sa ganap na alas tres ng hapon. Makasaysayan din ang selebrasyong ito dahil gagawin din sa araw na ito ang culmination day ng ikaput- ika-pitungput limang taong anibersaryo ng Archdiocese na may temang seventy-five years of the Archdiocese of Cotabato, celebrating faith, communion, and mission.